Hi friends! Kamusta ang buhay-buhay? Well, ako okay lang naman, pero yung daanan namin ang hindi okay. Tingnan nyo naman, napakadami ng damo sa paligid. At napakadami ding tuyong dahon. Buti na lang kung tuyong dahon lang, eh napakadamo din sa paligid nito. Kaya't nakakatakot po talagang dumaan dito, lalo na palaging gabi na kami kung umuwi ng partner ko. Palagi po kasing busy yung partner ko sa pagtatrabaho niya at ako busy din po ako sa aking pag-aaral. Kaya hindi po talaga namin masikasong malinis itong daanan namin.
Ma. Kasi
Kasi kami lang din naman dalawa ang dumadaan dito papunta doon sa aming bahay.
At
At yun na nga po, dahil po na-cancel yung pasok namin sa eskwela dahil nga po doon sa Bagyong Gener, kaya ayan po, nagkaroon po ako ng time para makapaglinis dito sa aming dinadaanan.
Kaunti
Di na lang po talaga, mas magiging mataas na itong mga damo sa akin. Kaya naman po, kahit talagang maputik ay talaga namang nilinisan ko na kasi ito lang yung pagkakataon para makapaglinis ako dito kasi nakakatakot talagang dumaan dito.
Kin.
Baka po pag dumaan kami dito may bigla na lang mga labit sa amin, yung pala ahas na eh. Huwag naman sana.
Hindi
Hindi rin naman po mahirap gawin itong paglilinis ng ganito kasi nga po sanay na sanay na din ako sa ganitong gawain. Po talaga taga-probinsya, basic lang to sa mga babae dito sa amin yung ganitong ginagawa.
Kapag in. Pero
Hindi naman din po lahat, depende din po sa kinalakihan nilang pamilya. Ako po kasi parang na-adapt ko to sa mama ko eh. Kasi yung mama ko po napakahilig magtanim ng kung ano-ano basta mapapakinabangan.
Kaya
Ayun, bilang anak tinutulungan ko si mama kaya ayan, nasanay na din po ako talaga.
siguro
Siguro po kung hindi ako nag-aaral, marami po ata akong mga tinanim ditong gulay sa amin at maipapakita ko po sana sa inyo. Ngunit hindi ko po magawa ng oras kasi nga po graduating na po ako ngayon ng kolehiyo.
hindi
Napakarami po talaga namin school works.
Pero
Pero sa bahay nila mama, marami siyang tanim doon sa may likod ng bahay nila ng mga gulay. At kahit ako po ay nag-harvest doon sa mga <laughs> tinanim ni mama, pero okay lang naman po iyon sa kanya.
At least hindi
Hindi na po yun bibilhin sa palengke at hindi nagagastos, may ulam na.
At
Sigurado pang walang spray or kahit anong chemical yung mga gulay ni mama. Hindi niya naman po binibenta yung mga tinanim niyang gulay, pang sariling konsumo lamang po kasi iilang puno lang naman po iyon.
Ilang
Puno ng okra, talong, papaya, talbos ng kamote, talbos ng kamoteng kahoy, at ang pinaka-the best sa lahat ay ang malunggay.
Ampalaya. At
Pinaka-the best talaga yung malunggay kasi kahit saan isinasahog namin iyon eh. Di ba po, napakamasustansya po talaga kasi ng malunggay.
Pwede
Po yung malunggay sa itlog, sa sinabawan, pati na rin po sa munggo.
Kaya
Kahit po ako, favorite ko din po talaga yung malunggay. Kayo po ba, anong gusto nyong luto sa malunggay?
I-comment
Nyo naman po at baka hindi ko pa nasusubukan pati na rin po yung recipe at nang mai-vlog ko naman. Yung madali ka lang pong makontento sa buhay tapos nasa probinsya ka pa nakatira, ay talaga namang mabubuhay ka ng walang problema.
Kung saan
Saan hahanap ng pagkain sa araw-araw. Ayun na nga po, mukhang napahaba na nga po yung aking pagkikwento dito.
Matapos
Tapos na po pala ako maglinis at magtanggal ng mga damo dyan.
At
At Inipon ko na lang po dyan sa gilid para dyan na lang po siya mabulok para maging compost pa at wala na rin po akong balak na sunugin pa iyan.
Hindi na nga din
Po ako nagwalis dyan kasi nga maputik talaga at nakadikit sa lupa yung mga tuyong dahon.
sa halos
Halos isang oras na paglilinis doon, ayan na nga po yung itsura ko, Hagardo Versosa na ang person. At tagaktak po talaga yung aking pawis dito.
sobra
Sobra pong nakakapagod pero worth it din naman po yung kinalabasan kasi para din yun sa safety namin.
at
Kung nakaabot ka po hanggang dito ng aking video, maraming salamat po.
huwag niyo
Huwag pong kakalimutang mag-like, mag-share, and mag-subscribe sa aking YouTube channel.
yun.
Yun lamang po for today's mini vlog. God bless!